Sino nga pala yung babae na kasama mo kanina?
Katrabaho ko. Bakit?
Kasi sobrang ganda niya. Ang umbok pa ng puwet, tsaka ang laki pa ng dibdib.
Ah, ganon. Kahit may asawa ka na, nagkagusto ka pa sa iba?
Pinuri lang. Nagkagusto ka agad. Gusto mo kasi ikaw lagi yung pinupuri eh.
Sige, kung sakaling makita mo kami ulit, sabay kami maglalakad. Sino ang pipiliin mo sa aming dalawa?
Tinatanong pa ba yan? Siyempre yung katrabaho mo. Direct to the point kasi ako magsalita. Nagsasabi lang ako ng totoo at saka hindi ko ugaling magsisinungaling.
Sigurado ka ba na hindi mo ugali ang magsisinungaling at magsasabi ka ng totoo?
Aba, siyempre, oo. Sige, magtanong ka tungkol sa'yo. Sasagutin ko kaagad.
Sino mas gusto mo? Katrabaho ko o ako?
Katrabaho mo, siyempre.
Sino mas sexy sa amin?
Yung katrabaho mo.
Sino mas maganda sa amin?
Ano ka ba naman? Katrabaho mo.
So, pangit ako, ganon.
Ah, medyo.
Malaki ba yung sayo o maliit?
Yung mama mo pala, pumunta dito kanina.
Oh, huwag mo ibahan ng usapan.
Hindi ko naman iniba. Pumunta naman talaga dito yung mama mo kanina.
Akala ko ba direct to the point ka at nagsasabi ka ng totoo?
Talaga naman. Sinasabi ko naman talaga ang totoo.
Supot ka o hindi?
Ah, matulog na tayo, Han. Gabi na, oh. Naantok na ako.